Sender karon higala. Tumatagan ng pagtigad no pinadaha kini sa kalalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Luis. Kini gibatan duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Luis.
Kini akong problema bahin ni sa akong asawa nga mibiya na ako ug kung ngano inom ko na ni pagsugod ang tanan nahitabo. Sugdo na ko sa dihang wapas siya mobiya na ako. Ay, kami nga sa payag kanhi atong gipuy-an sa duha ta kagugma ay wala na iyang kaayag.
Uno na dong, kay dili mingaw dong. Saba kayo. Mulakaw sa ko ha.
Daw ko na kong sista ko na kong gitar mo nang wala na kong gitar. Asa, asa ka, asa ka?
Mulakaw ko, mangumpra ko, lutuono na to ugma kay Father's Day.
Umo, wa. Maghikay ni ka.
Ay, gamay ra kwit. Para mo ari sila sa nanay.
Oh, di ba? Okay. Napamaka kayo kwarto diha.
Ay, naa pa may gamay. Pero imong punan, aw nindot sad kayo, mayo kayo.
Na, hukoy kwarto di eh. Ya, tabi ako nimo ang tanan ng kong kwarta, akong sweldo. Wa na di ay.
Di pa lagi. Ah, sige, ato na ko ha.
Giday, giday.
Uy, panglimpid ang daan ha. Nya mga kaldero, panghugasi daan para gamito na ko, luto, inigluto na ko.
Oh, lagi, lagi.
Sige, sige, ato sa aris ako. Bye-bye.
Gay, gay. Malag raw ni Stina da. Sa akong birthday, wa maghikay. Nya kanino maghikay siya. Ah, pasagdal na ako siya eh. Uy!
Ay, naunsa ka kuan, Luis?
Sa yuwag may mamiyan din ay. Wa pa man kaluto taos Tina.
Ha?
Nangumpra pa man Tina.
Kay ngano di ay? Di na di ay ko pwede nga muanhi kon mangumpra siya.
Ay di na mo ibuot ako yung pasabot na ay.
Unsa man di ay?
Maghikay man ko siya kay lagi Happy Father's Day man gud kuno ron. Unya, lipo ko. Kay sa ako nung birthday, wa sa maghikay. Karon noon nga Father's Day, maghikay.
Kay ngano di ay, di pwede.
Saan man pag-celebrate na mo nga wa pa man ni anak?
Ay, mausad no. Wa tuod matukma.
Unsay wa pa matukmo, nay?
Tukma! Ka man lang, oy.
Oh.
Asa pa man day imong asawa, Luis?
Tuwa nang umpara lagi kay maghikay lagi kuno siya.
Ay, pasti.
Kay naa man ka.
Ay, but nang ipasabot, maghikay siya kay na ako, dili tungod sa Father's Day.
Naambot ato niya na yoy. Kamulay pagsulti niya na.
Naglibog jud ko kung nganong naghikay siya nga sa ako ng birthday, wa man siya maghikay. Pero sa Happy Father's Day, maghikay. Unya makalibog ba kay dili pa man ko father. Kay wa pa man mi anak. Mas kalbugal ginago. Unya to. Day, tagalan ko nimong gipangupra. Handa ni ko.
Ay da, kagamay ra ani oy. Wa man gyud nakaabot og 3 mil.
Niya sa mga iluto nimo.
Magluto ko crispy pata dong, unya maghumba sad ko chop suey. Tulo ka putahe ra oy, unya maghimo sad ko kuan spaghetti ug mango float dessert.
Ah, kuya wag.
Da, at least natay dessert.
Ano daghan man kayo day? Nagkita ra magtuos nanay.
Ang ato din mga silingan di ay.
Ha?
Sila baya og maghikay na sila no, imbitahon ra bagid ta unya hatdan pagid sudan dinhi sa bay.
Oh, mao ba?
Ay laka balaka ako ray bahala ani. Maluto ra lagi ning tanan. Just leave it to me. Dong, dali na mo. Nay.
Oh, mga una ta.
Ay, kuan, dali na, luto na ning sudan. Lami kaayo ni. Ako nagluto ini. Lingkod na.
Kuya mahurot ni.
Mahurot lagi ni. Awaron ni. Inig human na tog kaon, inig panawag na ko sa mga silingan nato. Ah, kausa ra ni. Mura ni maagi ag bagyo. Ata mo kaon na mo sige pag-una mo.
Tinuo ko, di ka ni masaya ng masudana.
Ay, kuan, napara ba'y ice cream dito sa ref ha? Gusto mo ice cream?
Ginoo ko ni mo tina oy. Pulos man ni bawal na ako imong gipangluto.
Ay, sus nay, di pa na makatandog sa imuhang health, uy. Kanang karon naman sad ni, di man ni pirmi. May mag-ugma, sunod adlaw, mao lang gihapon atong sudan, di naman.
Ay, naunsa ka sa kataon, tinaoy. Kung naa sa taon ng panlawa sa mo inahan, oy. Unsa ka ba ya?
Ayaw ka bala kanay, kanang humba, gisagulan ko nagdaag lusartan.
Maayo noon. Unsa?
Recorded by SPLANDER GAMING.
Awara ko sa kahanggaw ni ko asawa. Dili lang ko na pabalak unang iyang inahan kay ang humba gisigulan ko nila anog losartan. Ito sa taong inahan. Unya to. <clears throat> Oh, asa mo na maslingan? Mo man lagi nangan hiday.
Na, unsa ka pag-ani nga naghikay mo sa sila sa ila. Kaan pa mga leksyon oh.
Unya, saan mo na ito ni masudan na, uy? Daghan na ba ni?
Aw, ugma initon.
Ha? Nito, ah, wala lagi. Bida gini mo, eh. Wa man taong ka maguna-una, oy. Nga, kaskas ka lagi sa kwarta, oy.
Ay nganong mag-uol man ka nga di man na mausik uy. Pwede man na isuwa ugma sa sunod adlaw.
Guro ka. Basig mo ginarte ka, ha? Di ba gagawin ka mukha ano, kadubo nga. Kuan, maugmaan.
Ah, adobo man to.
Mo sige ka. Bantay bitaw, ha?
Unsa man gyud ka Luis, makig-away gyud ka nako?
Wa man gud.
Hilom na lang diha, sige pa magyaw-yaw diha uy.
Hala ka di.
<laughs>
Nasuroy man.
Sapot ko sa batyo eh.
Oo. Ah, ano man ha?
Ah, away me, Tina.
Paaway sa Mustina? Hmm? Ida no?
Oh, lagot mo yan, lagot.
Eh, ano man?
Dili ka mauna-una sa budget ba? Kaskas, kwarta.
Eh, batay ito, murag doon na kay sumbong na ako nga problema. Na kadit-kadit, pagpalit kong mainom na to ha? Para lami kaya itong istorya. Huwat lang ka di ha, Luis.
Oh, sige, Cho.
Aw ba? Ayaw sa patuyang anang imong pagkakuan gastador, oy. Hunaw-na sa tao ng imong bana mo'y nagkuan nagsig, kuan ka nagkugig maayo. Mo'y nanarbahog maayo para doon na mo ikagasto. Unya, imo lang igasto sa way hinungdan.
Unsa man way hinungdan, nay? Puro tim gani mong ub-ub sa crispy pata.
Ay bitaw. Pero pagkauman, murag misanting akong tagkugo. Ug wa pa ko'y dang tambal sa high blood, ambot lang. Paingon pa kay nga, pa nga ang humba, imong gisagulag lasartan.
Lusartan man gud akong gisagol.
Oh, lusa to?
Lusartan.
Oo, ingon ka. Be, puwerte sa taon akong kaon sumba. Ahak bayaan nimo eh. Mamatay man ta nagway hinungdan.
Nay, di ka mamatay ato, nay. Kausara to. May magpermit ang gababoy uy.
Ay bisa na lagi. Ang gisayangan sa imong bana kay daghan kayong nausik nga mga pagkaon.
Ay, unsaon man lagi nga ato mga silingan, pulos man sa day sila naghikay. Di wa sila mangayog pagkaon. Mas kita pa'y gihatagan. Awa. Kay wa man tay lechon mo tong gihatagan ta.
Unya, wa kasayanging ang mga sudan nga wa man mahurot.
Ay na, di na ta magisgot ana, nay oy, wa na to. Erase, erase na to, erase.
Ako nabantayan kaniya ko asawa. Grabe yung kayo mo yung gasto. Pero sa dihang birthday sa iyang inahan. Oh, day. Birthday karon na nimo. Mo ni mo handa.
Nya, sa may gusto nimo maghumba na sad ko. Mag-crispy pata na sad ko. Yan ikaw human mangayo kag lusartan. Itay basulog manakit ang tagkugo ninyo.
Ay, dili man gud kinahanglan nga maghumba ka og crispy pata. Ano? Doon na din, pwede maglitson manok lang day, magpansit. Ano ka naman yung makahiblad sa mutong malutuon?
Ay nagdaginot man kaha Luis.
O lagi. Pero grabe sila na day,
Chay grabe oy.
Grabe sa nang imong giandam. Birthday sa imong inahan, inununan rin imong gihanda. Unya, buwad bulinaw. Grabe sa kawi. Asa di kwarta kong gihatag nimo? Para kumpra.
Naaman.
Sino naman?
Naara gud diha gud.
So sa ato pa, huwag yun yung magamita sa pagpangumpra.
Gigamit lagi.
Time sargod. Suko ka?
Ang. Diskumpiyado ka man kasi mong kwarta.
Wag ko diskumpiyado, nungutan na lang ko.
Bisag asa ng kwarta, wa mo wa nimo to magamit mo na we.
Eh, naunsa man taon ka.
Asa ang kwarta oy?
Ayo!
Oh, oy.
Kinsa man ron? Ha?
Ayo!
Mura na igking man ka.
Ah, aw, wa oy, kagaliyot ka.
Ha? May gipaabot.
Doon sa to nako.
Kinsa na nangita mo oy?
<clears throat> Karon man to imong saad, ma'am.
Nayan ang tingog nimo. Di man ka makasabot. Ano usa ron kay naa ang akong bana lagi. Lagi na, mubayad na lagi ko.
Ngano may niya ako tina ha? Ngano?
Inahak maning bana na ko noon.
Sir. Sir, sir, sir.
Kinsa ka daw?
Ako?
Kinsa ka?
Ako?
Oh.
Ako lang, sir. May hapon diya. Kini mo gus ma'am, sir. Nangutanam gud na. Nangutang gud ni siya nako. Ya, sa mong kumpanya ba? Sa mong kumpanya. Ya, sige lang saan. Uy, bayad bayad.
Siwa! Oh, pataka ka lang tabi da. Ah, ay kinana.
Okay, sir, tama.
Kinana.
Okay, tama, sir.
Bayan.
Tama!
Ay, ah,
Oh. Iking ka. Ha? Nagtuo ka maningil sa nimo?
Ah, dong.
Sukad mo sukad, wa di ka magsulti na ko nga may giutangan ka. Ang linting di ka. Ug wa sa ko masayop halos ka na sweldo. Ha? Naani mo tanang kwarta nako. Pero ano may pa mga linding ka oy?
Nagamit man gud ako ang usa nimong kasilduhan ko. Mo tong napugos na lang kog lending para kanang kuan ba mauli ang kwarta ba.
Ngano wa man ka masulti nako?
Ang madlok pang ko.
Hadlo ka. Pero wa ka mahadlok ka mo mahimong mapreso ka ng imong giutangan, ha?
Ana din na mapriso dito sa utang dong.
Mula. Labi na bangko mo imong giutangan.
Ah, ah.
Oh, sige mo nang mata nimo. Buot mo ipasabot may utang ka sa bangko, ha? May utang ka sa bangko, tina!
Recorded by Splander Gaming.
Ngano wa man ka tawag, ha? Tingog!
Oh, na adong.
Patay. Oh, uy, tina. Atubang nga gina, ha? Ayaw ko patubang na kay warap di ko ilabot na. Wa ko mana na nang may reklamo ko, reklamo na akong bayad sa utang. Kay mauwaw ko. Ikaw, ikaw may nangutang ha. Sige, atubang na.
Dong.
Wa ko magdahom nga makahimo sa pagpangutang ako asawa, labi na sa mga dagkong lending company ug sa usa pa gyud ka bangko. Naglipo ko sa ko sa pag sa kong buhaton pananglit og pabayron kami. Unya to.
Payo! Payo!
Oh, dire dong, dire padaol dire dong. Ikaw mo dong may ani gahapon, no? Kolektor sa taga-lending company.
Oh, sir. Ako to gapon, sir. Karon, sir, maningil gyapon ko. Sa bangko ni.
Ha? Sa bangko.
Ako yung kolektor sa lending, sir. Unya ako sa kolektor sa bangko. Nga giutangan gyapon sa imong asawa. Nya kawas ba na, sir? Complainant pod ko sa imong asawa, sir. Kaya ako mo siyang gikiha.
Ha?
Kadagang ko nimo gida. Kolektor lending, kolektor bangko. Ya, o, sa pato sa.
Complainant, sir. Complainant. Kay ipabarangay na ko yung masawa. Natuloy akong ginabatan kapon. Nananingil ko. Wa kita, sir. Na bunog ko, sir.
Kadit, kadit, kadit.
Ha?
Kadit kaya ko doon.
Asa ka?
Akong ibabayahan na eh.
Asa ka, sir?
Bad ba ning Kadit, kadit sa kadit. Tina! Oy, Tina! Ay, kulong takot ako niya. Di ay mananingil ay. Pero bawal ang gihapon mananingil ah. Oh, sagay! Oh, saan babayahan na ay? Tina! Oy, Tina! Wa man din eh. Oh, saan man din siya, eh? Dong, pasensya na ka do, ha? Wa man diri ako asawa. Ang buto ka asa na to.
Ay, si Mugati-kati, sir, ay. Sir, huwag dito mo pagitay mo asawa, sir. Mapugos ka katubangan ni sir. Ikaw na ba yung kumikir?
Ha? Asa ako? Umo ka bantay nga, may kumikir ko na dong.
Ah, di ka makalimutan na, sir. Akin na, oh. Kita ka ni, sir. Kita ka ni. Imo ning pirma. Imo ginang pirma, sir.
Ama ko na, bibi. Oh, Inuugo.
Oh. Oh.
Unsa man ni? Iyang gisunod akong pirma.
Kubangan na ni, sir. Para di mawanted ang imong asawa.
Dong.
Ug ikaw sa sir, di sa ka mapriso. Sige na.
Oh, Ginoo ko. Muna pa problema ron. Kaya ko asawa nga mao ng utang, misibat man. Wa gyud mo ulis ba eh. Unya nahibong ko kung anong ako na mahinuoy na himong kumikir. Murag gisuon niya nga akong pirma. Naglibog ko kung sa'y buhat na ko ani eh. Murag na unang kumayo ani. Usa may buhat na ko ani taon, palihog tabagi ko ninyo. Usa man po kamong pasultion, Luis.
Okay, ang sender nato karon adlaw.
Si Luis Ate Pres.
Luis.
Oh, kanis Luis Ate Pres, murag binuangan ni gyud siya asawa kay sige pagutang niya asawa niya, sige pabayro tanan. Katapusan Ate Pres nangutag bangko niya. Ang gi co-maker siya, ang pirma niya gisunod hangtod nga gi ko gikiha taon sila Ate Pres sa bangko tungod sa mga utang siya asawa. Mo niya ang problema Ate Pres, saon ka ni kuno niya yung asawa.
Ganun makautang mo pwede ang asawa, di naman ang niya.
Di man ang hiligi, di masulti ang mga utang.
Niya kong utang.
Tagko Ate Pres, kanin sa bangko na.
Utang mo pud siya no, nga wa siya kuan garantiya kana ba di kay ba do may collateral.
Isibat ang asawa Ate Pres.
Di ba kanang pagpagutang niya dagko kay bangko.
Dili siguro kay dako na makaloon kag mga 20,000.
Sa bangko?
Oh.
Pero naay collateral tingali.
Na siguro nya.
Oo.
O di ba kuan basig.
Na naay co-maker, di ba?
Oh, kumikir yung bana lagi.
Hindi ni pirma di ang bana nga.
Ni pirma gisunod niya pirma si bana.
Ay, oo.
Oo.
Pagkahanggaw.
Gisunod niya nisibat yung asawa ti Pres. Misibat awa nag yumulis bay unya di buong ko nganong ako man nooy nahimong kumiker. Murag gisunod lagi ang pirma.
Mao na.
Libog ko sao ni.
Nya ikaw gyud makabayad ana.
Uwaw siya, oh, bayaran lang yun ani mo, bay, Luis. Bayarin lang na bay para wala problema niya.
Hinaya lang na.
Kung pwede mangita kay laing asawa, ay na to papuli mo asawa.
Wa man kasi sila makasal.
Wa ay noon kay labad oo tong asawa ha. Bambot lang.
Ito dili maayo nga maila na hangtod kanusa nga makagawa siya ng iyang mga utang, no, di ba? Nya hangtod sa hangtod sige pangutang.
Oh, gyud. Mao na nga ikaw bay Luis, ayaw lang kayo Tawag din nato balik oy.
Wa man kamoy anak. Wa sila anak, Julia.
Wa labad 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 na to si mong oh.
Oh, okay daw. Mao na.
Daghang mga asawa noon diya nga mga buutan.
Ayaw na to og pabalika, wa mo makasal, wa may anak ay way problema.
Wa yun. Why problema gito? Eh, bang, unsay mayaw na to diya be?
Sa ato bitong gospel reading karon adlaw Lunes pizza 17 o sa pizza ha? Pizza 16 no?
Ah.
Oh, gingon diri nga kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot nga pangilaw, may hatag usab kaniya ang imong sapot pang ibabaw. Mao na naa sa Biblia Matthew 5 verse 3 8 kani og imo ni sang sundon mo ning mingog pang Ginoo pero sa di mo gud masunod tungod sa pagkatawhanon. Ang akong buti pasabot is dili gyud maayong iyang ihim, dili maayong pagkaasawa ha. Kana lang iyahang magsige sa hikay walay okasyon unya ingon Father's Day pasangil lang tayo niya. Ang tinut iyang mama nagandal mo sa buwad bulinaw.
Pasangil. Ah, bitaw.
Oh.
Wa siguro nagpautang ato.
Unya, ang kwarta sa nga iyang bana, siya may gitugyanan sa bana niya nga magunit sa kwarta, wa niya gamita sa eksakto.
Bitaw.
Dili pa atong Nay uban ditong mga bana gulyat nga abroad no nya kwarta pa nila sa ilang kuan bana bisan sa mama lang.
Unsa ba?
Bisan ang mama kana may usahay nga ang mama gitagaan na ako nasakay sa truck bagulyat. Dagdag daghan kayo mga kana mga kuan bitaw kanang usim ni say anang tiles.
Tiles.
Baldusa. Baldusa, baldusa mo tingali.
Dili baldusa katong tong murag sa terrace mao tay pambutang katong mga
Kuan man sa to kanang di mo to Kuan man to tawag ato kanang murag ganig magtindog-tindog murag kural.
Baldusa. Oh, unsay gana to?
Dili baldusa to nga to kanang lain nga to kanang baldusa murag kanang mga tal. Usaw na nimo nang isa ako mga anak minyo na. Nya tagaan lang gyapon ko bisag minyo na akong gipamalit aning mga tiles nga dako para maayos among bahay para rikabot sa akong anak makita siya kung sa gidapatan sa kwarta.
Details na lang ano ng baldusa.
Oo. Para kuno makita sa anak kung asa gidapat ang kwarta. Mao ta na ingon ana nga ikaw ang asawa ka, imo bang ipakita sa imong bana kung asa imo gidapat ang kwarta. Nalibog ko kulit.
Baldusa day ang Binisaya ba may?
Mao bitaw.
Tiles man bitaw.
Oh, ang akong unta na ug giunsa man niya ang kwarta nga dito sa huwag sa bangko ng linding song. Wa man siya giunsa ka niya no?
Bitaw yun sa kato niya.
Usa kaniya no nga wa may gikita nga usay gidapatan.
Tingalig na sa sugal.
Basin, scatter scatter no. Di may Oh.
Kanay na na ba?
Okay, wa man tingog mamalit barog bag nga mahalon.
Wa yun.
Nga mahalon. Wa man.
Wa.
Tingalig sugal.
Scatter scatter siguro na.
Sugal tingali.
Di ba gigasto naglaki?
Wa ba kasi magbisyo?
Kay di ba iya man natin pres? Wa naman pakita.
Oo.
Oo, wa na sa kay bawo asa pa dong.
Oo.
Uy, siguro, no?
Tingali wa tayo ba oh.
Pero ikaw, di ko sabi to ni Mrs. na ko diri nga mabam, pimuunta kang sugar mami. Diyan, ma'am, anak ko da si Boy, muunta kang sugar mami.
Unya?
Ha? Nya.
Ako lang pong gitando.
Sila magpasugal mami ka.
Wala ko diabetes siya, oy.
Ay, go.
Dong, Loes, ayaw na nag kuan, ayaw na naghanuman ni mga asawa. Kung makaya ni mga bayaran ang iyang giutang kay naaman kay kanang ikabayad, hinahinayi na lang na. Hinahinayi lang na pero lan, Gulyat, kanang gisunod ang iyang pirma, di ba nato na pwede mapasubay sa kanang NBI?
May kiha. May kiha.
Makiha man na siya. Oh.
Pero iya man tong kalibin.
Makiha man na, pero asawa man niya.
Pero wa naman.
Pero sipatan ba?
Layas man.
Saan mo ana?
Wala siya ikuan. Yan na lang pasagda na.
Bitaw no, kay- Okay, kay pasubay ko na nga dili gyud tinuod ang give sa English ana, Giffords.
Oo.
Giffords.
Oo. Pero gasto na Gulyat, no?
Gasto na, ay, hasol kayo.
Samok Ha? Naman kay kwarta, Sir Luis, naman kay trabaho, nahinaya na nagbayad. Unya,
Mao na lang yun na ba, Sir Luis. Bayarin lang na sir eh, para labad o.
Unya, mangita kag kanang pangita og moabot ang panahon nga mangita kag kanang ikap kapita sa Panalitag nakasalan sila Gulyat, maglisod sa minyong usab.
Ikapuli sa imong asawa?
Oh, kay ingon sa inyong asawa, lisod jud kayo, may lagwa mo makasal sir, aron makayo makapangita pa kag laing asawa. Oh, unya kuan na sad kung mas maayo mga asawa ka sir kanang sa anak ra sa inyong duol kay suhito ka kung say kinaiya. Oh, di jud ka kita pangasawa nun. Ari ako spy.
<laughs> Kuna ko ang pasultihon.
Salamat ko lang kanito naman no.
RMN.